Thank you so much.
Ang lamig ng boses ni Jake Zyrus.
Oo,
Ikaw ba ay ano, may may love life ka ba ngayon? May kinakantahan ka ba niyan?
Yun.
Sa ngayon po, mas, I must say, masaya po yung puso ko, pero sa ngayon po kasi gusto ko po muna maging low-key.
Ah,
Private muna.
Yes.
Private.
Yes,
Private muna,
Private, ang kanyang love life. Oh.
Mm, pag private ba, bawal ball.
Tama naman.
Ano?
Private, kaya hindi muna sila muna siya naglalabas. Hindi sila kumakain ng mga restaurant. Kasi dati kumain to ng fast food chain, nag nag- nagalit siya.
Oh. Bakit, bakit nagalit?
Binigyan kasi siya ng ano, yung...
Nang?
<laughs>
Sige, kaya mo yan.
Huwag mo na, huwag mo na tumawa.
Pero kasi, yung upuan na binigay sa kanya, yung, yung may ganun, yung sa baby.
Hi, chair. Hi, chair.
Hi.
Hiraan.
Okay. Pasensya ka na, nagkakabiruan lang kami dito. Ha?
Ayos na po.
Okay lang.
Hindi, ah,
Anong araw ang Biyernes Santo sa inyo? <laughs> Biyernes din ba?
Ayan, nakakangiti na si Jake.
Wednesday.
Wednesday.
Oh,
Iba sa kanila. Wednesday, ang Biyernes Santo.
Wednesday,
Ano araw yung Ash Wednesday?
Monday.
Oh!
Yabang niya, porket five oh. siya. Porket five two siya. Napakayabang niya.
Five five ako!
Huwag ka luman loloko. five five na kahisas ka ni Regine nun.
Five five ka?
Bakit? Bakit Anong
five five. Anong height kasama si Nate? five five five. Mukha siyang sardinas.
Parang hindi naniniwala si Ann.
Ang ganda niyan pag sinasayaw yan. Oh. Sabi
Bakit?
Oy, totoo.
Ang saya-saya. Ang saya-saya.
Napapasaya siya doon.
Nagsasalita. Ah, di ba?
Matik yan,
Si Chica na naman. Di ba nga? Kasi yan siya. Tapos tutugtog na naman.
Ah, pwede.
Automatic yun.
Okay, Darren, no?
Maraming salamat, Jake Zyrus, kay A J Marasigan. Ngayon naman alamin na natin ang hatol ng madla kay contestant number two mula kina M C at Lassie.
Yes, thank you, Darren! At ano kaya ang hatol ng ating madla?
Madlang people! Kaloka o kaloka like! Taas, taas, taas
Po natin lahat, taas po natin.
Ay, parang maraming kaloka.
Napakaraming kaloka nga. Okay, okay. Hanap tayo.
Hanap tayo.
O, sino, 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 sino rito?
Ito, ito, ito.
Sino dyan?
Hi.
Hi! Ay, Hi, Jude!
Hi, Jude!
Hello, Jude! O, sino rito? Okay. Ito na lang, kuya. Okay. Kuya, bago lang. Akala ko may hagdanan na pag ganun ako. Ayan. Kuya, ano po pangalan nila?
Ezekiel Kainya po.
Ano po?
Ezekiel Kainya.
Ezekiel. Ezekiel.
Ezekiel.
Ayan po. Ano? Bakit kaloka?
Um, malayo eh.
Ay, malayo po kayo sa kanya. Ano?
Gusto ilapit po namin kayo para malapit?
Ano, ano po? Malayo po yung...
Ano, yung pagpasok niya, malayo talaga yung itsura niya kay Jake.
Ah, kahit, pero nakakanta po.
Ah, uh, yung boses din, iba. Hindi... Basta yun, di, di siya...
Gayang-gaya kay ano.
Ah, para sa inyo, hindi gayang-gaya. Eh kung sakasakali kayo po, isang artista, sino pong kamukha niyo?
Sino naman ang kalokalike ninyo?
Si Jake Zyrus. Siya talaga yung kamukha.
Siya talaga.
Yeah! Siya yung malapit. Sino po?
Wala na, patay na eh. <laughs> Joke lang.
Okay lang po, baka pag sinabi niyo mabuhay.
<laughs> Sino po?
Sino po ba?
Kamukha lang po.
Um, wala akong maisip eh. Kayo na lang po. <laughs> Sino kamukha ko?
Ah, May pagka-bambo ng konti. Bamboo.
Mm-mm.
Bamboo.
Yeah! Ay, oh. Yeah!
Anong bamboo?
Yeah!
Fuentes. Bamboo Fuentes.
Bamboo Fuentes. Yung nagugupit.
Makeup artist.
Makeup artist.
Bamboo Fuentes. Makeup by Bamboo Fuentes.
Bambi yun? Si Bambi.
Hi, Bambi!
Si Bambi.
Hi, Bambi!
So, so payag ka na talagang bamboo, di ba? Parang rakista ka nga rin eh, no?
Ayan. Kaya
Back to you guys!
Thank you! Ngayon naman, pakinggan na natin ang komento ng ating Hurra Duo, Jugs and Teddy!
Madlang people! Rock and roll!
Hello, Jake Zyrus!
Hello! Grabe.
Hi.
Na, sa, sorry, nasa ba- Bamboo Fuentes pa rin ako.
Bambi yun! Oh, ito na!
Ando pa rin ako sa Bamboo Fuentes. Height!
Check!
Boses!
Check!
Buhok!
Check!
Kilay!
Check!
Size ng sapatos?
Alam niya talaga.
Check! <laughs> Alam na, alam na. Ang ano na lang sa'yo, ang kulang na lang talaga sa'yo, alam mo yung ah, stage presence tsaka yung intensity.
Yan.
Si, ano kasi si, di ba si Jake, Zyrus, pag ah, kumanta talaga yun, may authority siya sa ano eh.
Si Jake Zyrus. Oo.
Ganun na ganun eh. So, para sa amin yun na lang. Tsaka, siguro, naisip ko, parang ang tapang nitong taong to para mag-Jake Zyrus. Kasi nga naman, Yung, mer you, you have the voice eh.
Bakit?
Ang ganda ng boses mo talaga. So, para sa amin, kudos ka ron. Ikaw, pare.
Okay, okay, okay na okay.
Puro ka-check ka lang sinabi mo eh.
Check! Pa- ang mahalaga, kilala niya si Bamboo Fuentes.
Hey.